Ito, good morning mga kabarya. May lilinawin lang ako, no? Hindi lahat mabibilhan ko ng ganitong barya. Okay? Ang bibilhan ko lang ay yung aking followers, siyempre, subscribers, yung mga nag-share. Yan. Yan po yung aking mabibilhan lang ng ganitong barya sa halagang 5,000 po. Ngayon, kung ikaw ay hindi ko followers, plus basher pa kita, eh pasensya ka. Hindi hindi kita mabibilhan ng barya. Kasi basher ka nga, di ba? So, pasensyahan tayo. Doon na lang tayo sa karapat-dapat nating tulungan, ano? Eh, marami na tayo nabilhan. Lahat ng sahod ko kay Meta dito napunta. Eh, tumutulong po tayo sa mga lumang barya na kagaya nito. Okay. So, sa mga meron po, PM nyo ako. At usap tayo. Kung saan man yung lugar kayo, pupuntahan ko. Magandang umaga.